So, may isang aktor, si Jay Manalo, na nag-share ng touching story tungkol sa kanyang kapatid na si Julius Manalo at ang Korean mother niya na si Oh Geum Nim sa Cabinet Files. Si Julius, police officer sa Manila Police District at dati ring basketball player sa MPBL para sa mga teams na Valenzuela, Classics at Manila Stars. Imagine mo ito ha, 31 years si Julius na hindi nakita ang mom niya. 6 years old pa lang siya nung dinala siya ng tatay niya, si Eustaquio Manalo Jr., sa Pilipinas galing South Korea. Dahil doon, nawalay siya sa kanyang mother dear. Pero hindi siya tumigil sa paghahanap sa kanyang ina. Last month, nagkita na sila ulit sa South Korea thanks sa tulong ng isang TV Chosun program na Mommy's Spring Day. Grabe, maraming umiyak sa kanilang emotional na pagkikita. Parang Koreanovela, bes, pero totoo. Pero wait lang, may twist pa ito. Si Jay din, gaya ni Julius, nawalay sa mom niya nung bata pa siya. Vietnamese ang mom niya, si Kim Lan Jones. Tapos, noong 1995, nagkita na sila ulit. That time, nagsisimula pa lang ang showbiz career ni Jay. Nagstay sa US ang mom niya dahil nagpakasal siya ng isang US serviceman. Nasa US pa rin siya kasama ang American half-brother at half-sister ko, sabi ni Jay sa Cabinet Files. Nagkakaroon pa rin daw sila ng communication at ngayon si Julius din laging nakikipag-usap sa kanyang Korean mom. May gap sila na 13 years sa edad, pero close talaga sila. Pareho silang mahilig mag-basketball at nag-aral ng criminology. Pareho din silang may puso para maglingkod sa bayan. Si Julius sa Manila Police District at si Jay, Philippine Navy Reservist. May kapatid pa raw silang bunso pero namatay ito nung 5 years old pa lang. Pero okay naman daw sila ni Julius. Okay kami ni Julius, as always. Ako ang best man sa kasal niya and I am proud sa kung ano ang status niya ngayon sa buhay. I am very happy na nagkita na rin sila ng nanay niya, sabi ni Jay. Gaya ni Julius, marami ring pinagdaanan si Jay para matupad ang kanyang mga pangarap. Isang semester na lang, matatapos na sana siya ng course niya, pero nagtrabaho na siya hanggang pumasok siya sa showbiz. Tumaas ang talent fee niya bilang aktor, kaya siya na ang nagpaaral kay Julius nung high school pa lang ito. Nung bata pa si Julius, nagtitinda siya ng mga bilog na retasong basahan sa kalye. Si Jay naman, nagtrabaho sa murang edad bilang helper at nagbebenta ng sigarilyo, candy, at dyaryo sa kalsada. Alam mo pa ba ito? Nakakalimutan na niya na nagsisigaw siya ng People's Bulletin, Tempo. Pareho silang pinalaki ng kanilang mga lola. Admitido si Jay na mas mahal niya ang kanyang lola kesa sa tatay at nanay niya.
Maraming hirap na pinagdaanan si Jay nung bata pa siya, pero hindi siya naging bitter. Instead, nagpapasalamat pa siya sa mga aral na natutunan niya sa mga pinagdaanan niya. Talagang inspirasyon sila Jay at Julius, no? Ang ganda ng kanilang story. Makulay at puno ng aral mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Their journey reminds us na kahit ano pang hirap ang ating harapin, may lugar pa rin ang saya at pagpapasalamat.
Hi guys! Ito po si Helena na nagsasabing kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit like and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!